Ah, nagpiprito tayo ng tokwa. Ayan po. Tokwa, pirito-prito natin. Tostahin natin ng konti. Ito pong tokwang yan, nilagyan ko po yung asin para medyo may lasa. Kaya piniprito. Kasi naisip ko, iprito muna yan bago itong isda. Yan, itong isda. Yan, piprito rin kasi itong isda. Yan. Lumahan yun, tsaka isang tulingan. Yan, kaya pinirito ko muna rito para safety yung mantika. Tapos, ilalahok ko yan dito sa pechay. Yan, ginisang pechay. Yan yung lulutuin natin ngayon. Ayan. Yummy, yummy po yan. Yummy, yummy! Yan, medyo tutustahin natin kasi gagayatin ko pa rin po yan ng maliliit. Para po, ayan. Kaya po, yummy, yummy na po yan. Pati po ito, isda akin pong ipiprito. Ayan po, ayan po, ayan po. Bye-bye na po, bye-bye. Maraming maraming pong salamat sa inyo.